Kamakailan lang, nalungkat din kasi ng netizens ang pagbibigay ni Daniel ng cellphone na iPhone sixty-nine kay Andrea. Ay, six S.
six S?
<laughs> Sorry.
Mahilig ka talaga sa sixty-nine. Ang hilig mo talaga sa sixty-nine.
Wala, wala kasi akong iPhone sixty-nine ay six S.
<laughs>
Ay, kaya kong baligtaran.
Go, anyway.
Sa iPhone six S kay Andrea, noong twelve years old pa lang ito, habang twenty years old naman si D J. Say ng netizens, panunuhol ba ito noon kay Andrea o di ba dapat bigyan pa ng malisya dahil normal naman ito sa celebrities?
Oo.
O, wag natin masyadong pag-usapan dahil yun ang ano.
Pero alam mo, siyempre ganito yun, siyempre.
Nasa debate.
Oh, pero ganito yung friendship, di ba?
<laughs> Oo.
Kasi may pinagsamahan, magkasama sa serye, bata pa si Andrea, sikat si Daniel, mas malaki ang kinikita, si Andrea, konti pa lang ang T
Correct. Ako rin.
Oh, wala pa siyang pambili sigurong iPhone mahal that time.
F. Oh. Ay, oh, hindi gaya ngayon na milyon-milyon ang mga T F, di ba?
Oo.
So, normal lang yung huwag bigyan ng malisya, walang
Kas,
At that time, dun sa stage na yun, parang wala pang
topic, walang is- Oh, walang
oh, para
malisya. Kapatid
malisya, oh.
talag, para talaga magkapatid ang turingan, naging close sila
talaga. Oo.
Oo, oo, oo.
doon, kita naman natin, di ba? So, syempre, kapag close, taga natutuwa ka, bigyan mo kasi ikaw naman yung nakaka, ano,
Correct. Luwag-luwag.
Luwag-luwag.
luwag-luwag <laughs> sabay pa.
Oo, oo.
Yes.
Eh, gano'n naman talaga, di ba?
Di ba? Oo.
Huwag natin bigyan ng issue at huwag natin bigyan ng malisya ang mga nakaraan, di ba?
Correct.
Lalo, batang-bata pa si Andrea that time, di ba?
Kaya lang,
Dose, oo.
Oo.
Minor.
ang nagiging problema nga, kinukunik-kunik tuloy. Ay, talaga, may mga ako nababasa. Ay, hinihintay ng pahinugin si Andrea. May mga gano'n, di umano, mga gano'n.
Oh, hindi gano'n. Pili ko hindi gano'n.
Pero wag, wag lagyan nga ng malisya.
Hindi naman ganon.
Kasi parang nangyayari, di ba, yung child star, magulat ka, yung mga senior star, leading lady na.
Yes.
Oo, oo, ang bilis.
Parang ganon, ang bilis ng panahon.
Oo, correct.
So, posible kung may nangyayari mang may something mang kina Daniel at saka Andrea ngayon, iiba na yung sitwasyon sa
Yes. Oo.
Yun noon.
sitwasyon noon.
Oo, correct.
Halimbawa, ganon ang sitwasyon.
Correct.
Yes, correct.